So, tingnan nyo guys yung damage niya ng kalawang dito sa ilalim. Oh. Uh, tindi na pala. So, kailangan talagang... Hi guys! Welcome back sa aking channel. Uh, dito ulit tayo sa aking maliit na garage. Uh, may papakita lang ako sa inyo guys tungkol sa aking uh, sasakyan. Ito na yung sinasabi ko noon na uh, kapag na babad siya sa asin o hindi nalinisan yung sasakyan, nagkakaroon ng kalawang. So yung isang sasakyan ko guys, um, <clears throat> yung pilot, meron siyang kalawang dito sa bandang likod. Papakita ko sa inyo. Ito guys. So kailangan to guys maayos kasi kakalat yan. <clears throat> Tatry ko siyang buksan dito. Matanggal to para mapinturahan. Um, ito yung sinasabi ko noon na kapag um, napabayaan, um, nagkakaroon ng kalawang yung katawan ng sasakyan, yung body. So gusto ko lang figure out kung paano ito mabuksan. Ito, paano ito matanggal. <clears throat> So baka pwedeng buksan dito guys. Sa likod na to. Then may access na siya dun sa loob para matanggal yung plastic. So yan, samahan niyo ako guys. Uh, ayusin natin to ng uh, kailangan ma maayos kagad kasi nga pwedeng uh, kumalat yung kalawang. So ito pala yung aking Honda Pilot. Uh, guys, so ito yung nakita kong tools. Saka ito, pambukas.
Ito dito guys, tingnan nyo. Ito, kailangan natin matanggal. Then, para matanggal natin itong plastic na to, plastic cover. Para magka-access tayo dito. So, tingnan nyo guys, yung damage niya ng kalawang dito sa ilalim, oh. Uh, tindi na pala. So, kailangan talagang matanggal lahat tong plastic na to para ma-repaint siya. Kasi pag hindi ito naagapan na, wala na, kakainin ito ng kalawang guys. So, yun guys. Medyo luminis na. Pero pipinturahan natin yan. Ito medyo madumi pa. Kailangan tong kuskusin.
Nag-spray ako ng pintura dito sa lagayan. Tapos gumagamit ako ng toothpick para malagyan yung maliliit na part. So, ganun guys, tiyaga-tiyaga. Napaka pangit pala ng um, quality ng pintura ng Honda na to. So, you know. Hmm.
Ito pala guys yung mga plastic parts ng uh, sasakyan. Nilagyan ko siya ng adhesive tape para hindi papasukan ng tubig kapag uh, nag-snow or kapag nag-car wash. Kaya, yun guys.
Yan guys, yung napinturahan ko na siya. Uh, natapos na. So, yun guys, once again, this is Vincent HowTo. Um, thanks again sa panonood. Bye.